Hello guys. Ayan yung bike na nakatambak dyan, oh. Yung nakabaligtad.
Aray ko.
Yan mga idol, gawa na yan. Hmm.
Ah.
Naayos na natin to, idol.
Wala pa siyang diaper eh.
Yan. Hmm. Kaya kung meron kayong bike dyan, papaayos. Oh. Yan mga idol, gawa na yan. Hmm. Yan yung nakabaliktad dito. Kung maalala niyo yung binidyo ko yung Pixie na inassemble ko. Yan, naayos ko na yan. Naging problema kasi nito, yung caliper, kaya medyo tumagal.
Nak, madaming langgam dyan! Oo, ah! Madaming langgam.
Hmm, tapos ito pa. Yan. Bubuin ko rin to. Ano naman?
Nakunin mo yan, ano, nilagay ko.
Hmm. Okay mga idol, upload ko to ha. Kita yung kamay ko. Ano ba yan? Hmm. Upload ko to mga idol para makita natin mabawasan naman yung ibang bike dito. Hmm. Shout out mga idol ha. Subscribe. Hmm. YouTube channel. Follow and like TikTok mga idol. Maraming salamat sa inyo. Yan. Cube pa naman yan mga idol. Size twenty-six. Hmm. Habang hindi kinukuha, ginagamit natin yan mga idol. Hmm. Salamat mga idol. Bubuin ko pa tong isa. I-upload ko mamaya. Okay mga idol. Sige, goodbye. Hmm.
Ba, ba.